Hey you, what's up? Guys, good morning, good morning, good morning. Nandito na po ako sa mag-amang mag-uuling. O, antayin ko lang po yung ano, yung mga materyales na i-deliver ngayon. So ayun, kaya guys, tara, samahan nyo lang ako. So ayun guys, na-deliver na pala yung iba. Yung ibang materyales. Yung sabi nila kasi kahapon eh, mga ten ang dating. Pero maaga naman pala. Pero ang deliver pa lang nila ay, saan na ba yun? Wala pa daw yung pako. Kulang, kaya nga sabi sabi ko eh, kailangan ma ma makapunta talaga kasi nga. Pero deliver pa naman yung iba. Pero maaga din, maaga pala sila nag-deliver. Maaga pala. Oo, meron na. Ano pa lang yung dineliver tay?
Buhangin ang inuuna paghatid.
Buhangin?
Sabi ko, balikan mo kagad kay pako ka para makaliaut.
Oo. Ay, wala pa yung pako.
Uh, ano gagamitin pag-layout?
Mm.
Sabi ko, iuna mo ang mga kahoy at saka pako.
Mm.
Yung pamulangin natin do, ito.
Kaya nga, yun ang importante kaagad muna ay yung mga kahoy para alam natin kung ilan ang kailangan na kahoy pa na pa-deliver.
Siyam lang itong bakal.
Balik-balik.
Hmm. Anong ginamit lang na pang-deliver? Ay, hauler?
Oo, ayun na nga yung yung biyahe pa lang.
Eh, yung bakal, kompleto to, sampo.
Mga siyam pa. Siyam lang.
Sampo, sampung piraso to.
Oo, siyam lang, kulang siya.
Hmm. Tapos, yung alambre, isang kilo. Kasya ba yan? Kasya ba yan?
Yang alambre.
Oo, yung alambre.
Kalahati.
Kaya gusto ko kahapon sana si Tatay Roger ang kasama ko para alam ko kung ano yung mga dapat talaga, ano. Kung kasi ako hindi ko naman alam kung il, ano ang mga kailangan talaga.
Balik-balik pati.
Kaya nga, hindi lang elf yung ginamit nila. Para minsanan. Eh, pag hindi kasi elf ang mga gamit, pabalik-balik talaga ang mangyayari dyan.
Dapat sinabay niya si Paco ang pag-deliver.
Mm-hmm. Dapat si kasabay na yon pako. Hindi na, ili, na nakapag-layout na dapat.
Pero paarog kayo. Oh.
Yung C R kuya, okay na to?
Babaw yan.
Yung baba, mababaw ba to?
Babaw pa yan. Kaya malaki.
Kailangan paanuhan yan. Babawasan ay palaliman.
Oo, mababaw.
Hmm.
Pag nagbalik sa atasan. Anong year nito? dose?
Ano, dose ang haba niya. fourteen piraso.
Kabilaan.
Opo.
Anong nangyari pa nito? fourteen por twenty. fourteen por twenty. twenty papunta dito.
No.
fourteen pa ganyan. Pag ganyan man siguro ito ay. Wala man itong tatalian.
Pwede.
Nga ni.
<laughs> Wala man pako.
Tagal nagbalik.
<laughs> Ang ganda siguro, yung kwenta pa rin pa yung kalsada para yung tagilid.
Mm-hmm.
Pag ganyan, oh. Para kung dito siguro pag ganyan, oh.
Tapos yung sa ano kuya, yung sa hollow blocks, ano lang, bali tatlong patong lahat.
Yung patong.
O, isa sa ilalim, tapos dalawa sa ibabaw na siya.
Hindi ko ano siya.
Para ano, bali tatlong patong lahat, pati sa ilalim pangatlo na.
Tatlo lang. Ma,
At yung at at, at yung ano noon, hardiflex naman yung ano noon, dingding
hindi, marami na palang bakal na yan.
gamitin.
Marami pala yan.
Oo.
Yung bakal. Bagay, kung bubuhusan yun, hindi mapapunta yan. Kung may kung may tatas at oo.
Oo, yung sa pinaka-flooring niya.
Ako lang ito. Tama lang ito.
Ito yung bubon nila.
Yung bakal pala kuya, kulang ng isa yon.
Wala pa po ito. Sarap talaga ito.
Oo. Sampu kasi yung bakal eh. Siyam pa lang ata.
Aram pa ito naman. Siyam lang ay naubos si Bak.
Mm.
Kakuha pa ito niya. Gulpi pa man bigyan tandem ko.
Oo. Yung pako kuya, saan pa, eh, andun ba yun?
Ando na po. Yung pa.
Yung ano mamaya, yung oo, isunod para makapag-layout na sila.
Kukulamber.
Saan nyo po yung kukuha nyo, ano, yung coco lumber dyan sa may ano, dyan sa may kanto, doon sa may ano doon, dyan sa Magang.
Dito lang po rin. Sa papasok po.
Ah, mm-mm. Okay po.